Nakita niyo po ba yung espada? Oo daw po.
Ano, gustong pupugutan ko sila ng ulo?
Gusto niyo, gusto niyo po bang pugutan kayo ng ulo?
Ano sabi? Ano sabi?
Ayaw po.
Ha? Sige, sabihin mo sa mangkukulam, tatanggalan ko siya ng kapangyarihan o papatayin ko siya.
Tatanggalin, tatanggalan kayo, tatanggalin daw po yung inyong kapangyarihan o papatayin po kayo.
Mamili sila sa dalawa. Sige, anong pipiliin niya?
Tatanggalin po yung kapangyarihan niyo.
In Jesus' name,
Jesus name.
ang mangkukulam na gumambala sa kanya ngayon ay tinatanggalan ko ng kapangyarihan in Jesus' name at hindi niya magamit magpakailanman. Okay. Ano bang problema natin, sis?
Ay, ano po, lagi pong ano, bloated po ang tiyan ko.
Butin. Kailan ba yan?
Mga ano na po, mga simula pa po nung December.
Eh, pakita mo kamo. <clears throat> Saan ka banda? Sa Pilipinas?
Ah, Bicol po.
O, Bicol ka ngayon.
Opo.
Bloated.
Parang mahaba po yung ano, kaliwa.
Ipatingin sa... Kapat, sino bang meron dyan?
Wala po akong kasama. Ako lang po mag-isa dito.
Ikaw lang mag-isa.
Ito po.
Eh. Kasi pag may physical ka nga sakit, tapos may spiritual ka din, hindi yan gagaling yung physical na sakit. Okay.
Okay po.
So,
At saka, nagtataka po ako kasi parang lumalaki po ang tiyan ko.
eh, ganun. Ah, teka. Tingin ka sa akin.
At saka minsan po, ano po,
Tingin, tingin ka muna, tingin ka muna sa akin. Tingin ka muna sa akin.
ah, mahina kasi ang pandinig ko, kaya nakaano yung isa kong kamay.
Sige, atras ka muna, atras ka muna. Tiga, tingin ka sa akin.
Nagigising ka ba ng maaga?
Opo, mag- nagigising. Minsan po hindi ako makatulog.
Oo, para balisa ka.
Opo.
Nanagka ka lang.
Bali sa alam po. Minsan di makatulog.
Hindi makatulog. So, nung December pa yan.
Opo.
Mm, saan mo ako nakita? Bakit alam mo manggagamot ako?
Ay, nag-ano po ako. Nag, mga naghanap po ako ng mga manggagamot eh.
Tapos, ako nakita mo.
Nakita ko po kayo.
Mm.
Kasi marami na rin po kayo na pag ano, nag, nagamot.
May, may gumagamot na ba sa'yo nung una?
Meron po. Minsan po ano, inaano ako yung nire-ritual po ako. Pero ganun pa rin, bumabalik pa rin.
Oh, bumabalik pa rin. Ha?
Babae.
Babae, wa, wag kang, wa, wag kang magano, wag kang magpanik, wag kang magpanik. Ano yan, matanda o bata pa?
Matanda po.
Sige, sabihin mo, tanggalin lahat ang mga uh, ginagawa sa'yo. Kung hindi, papatayin ko siya. Sige, sabihin mo.
Tanggalin mo lahat ng mga ginagawa mo sa akin, lahat ng ano, lahat ng nilagay mo sa akin, tanggalin mo lahat.
Kung hindi, papatayin ko.
Hindi papatayin kami na naggagamot po sa akin.
Ayaw tanggalin?
Tanggalin mo din po.
Tanggalin daw?
Opo.
Oh, sige. Ano bang nilagay sa'yo? Itanong mo, anong nilagay? Tubig o mananap? Ano, sabihin mo.
Tubig po.
Tubig.
Opo.
Oh, tubig. Ano ba? Tatanggalin ba niya ngayon na? O papatayin ko siya ngayon na? Tatanggalin.
Tinatanggal na nga po. Tinatanggal.
Sabi niya, tinatang...
Kanina kasi
Sabi niya, tinatanggal?
Opo.
Pupugutan ko yan ng ulo pag hindi tinatanggal. Ilan ba sila? Ilan bang nakita mo?
Isa lang po.
Siya, matanda.
Opo.
Kilala mo ba siya? Kilala mo?
Hindi po.
Itanong mo kung may nagutos ba?
Ano po?
Itanong mo kung may nagutos ba? Nga kulamin ka.
Meron daw po.
Ano ang nagutos? Babae, lalaki?
Babae po. Po.
Yung babae, ipapa, ipapasok ko yung nagutos ha. Papasukin ko ha.
Po.
Tingnan mo, tingnan mo. Tinatawag ko ang nagutos. Pasok. Mo, dalawa na sila.
Opo.
Dalawa na sila.
Mm-mm.
Sige, sabihin mo yung isa kapag, ay yung nagutos, kapag hindi ipatanggal yung uh, ginawa sa'yo, papatayin silang dua ngayon. Sige, sabihin mo. Sabihin mo sa nagutos, sabay ko silang papatayin pag hindi yan tinanggal.
Sabay po kayong papatayin pag hindi niyo po tinanggal lahat ng ginawa yung nilagay niyo po sa akin.
Sige, pagpag, pagpag, pagpag. Ano, tingnan mo yung tiyan mo. Ano, gumaan ba? Gumaan ba yung katawan mo? Anong pakiramdam mo?
Gumaan po.
Ah, ibig sabihin, tinanggal. Siguraduhin mo, kaya kasi baka mapatay ko yan tapos tatanggalin pala yung sakit mo, di makasala pa tayo. So, ano bang kasalanan? Itanong mo sa nagutos kung ano bang kasalanan mo, bakit pinakulam ka?
Ano ba pakasalanan ko at pinakulam niyo po ako? Nainggit daw po.
Ano, kilala mo yan? Kilala mo yan nagutos?
Hindi po, hindi ko po kilala.
Ah, nainggit lang. O, ano, nakita ba nila yung espada? Itanong mo nga kung nakita ba nila yung espada?
Nakita niyo po ba yung espada? Oo daw po.
Ano, gustong pupugutan ko sila ng ulo?
Gusto niyo, gusto niyo po bang pugutan kayo ng ulo?
Ano sabi? Ano sabi?
Ayaw po.
Ha? Ano sabi?
Ayaw.
Pero gumaan yung katawan mo, yung tiyan mo, kapain mo yung tiyan mo kung hindi na ba lumubo.
Hindi na, gumaan na po.
Gumaan na.
Opo.
So yung tiyan mo kanina parang parang lumulobo.
Opo.
Karon wala nang lubo.
Opo.
Yung mga sakit mo na pinaopera mo, sila ba nang gumagawa? Itanong mo.
Mga sakit ko ba dati kayong gumagawa? Opo daw.
Opo, ano ba ano ba yung ano bang sakit mo, sis, na pinopera mo?
Ay, yung sa ano ko po, yung sa lungs ko po.
Yung sa lungs, ano bang nilagay na sa lungs? I- itanong mo kung anong nilagay nila sa lungs mo.
Tubig din po yun.
Tubig daw?
Opo.
Hmm, kaya pala may tubig yung baga mo.
Opo.
Walang hiya talaga.
Sige, sabihin mo sa mangkukulam, tatanggalan ko siya ng kapangyarihan o papatayin ko siya.
Tatanggalin, tatanggalan kayo, tatanggalin daw po yung inyong kapangyarihan o papatayin po kayo.
Mamili sila sa dalawa. Sige, anong pipiliin niya?
Tatanggalin po yung kapangyarihan niyo.
In Jesus' name,
Jesus name.
ang mangkukulam na gumambala sa kanya ngayon ay tinatanggalan ko ng kapangyarihan in Jesus' name at hindi niya magamit magpakailanman.
Po.
Pag binabalikan ka uli, papatayin ko na silang dalawa ha. Sige, sabihin mo.
Okay. O, pag binalikan niyo ulit, papatayin na daw po kayo.
O, sabi.
Opo daw.
So, wala, wala na yung ano sa tiyan mo, sis? Yung parang lumulubo, wala na.
Wala na po.
So, palisin ko na sila.
O, sige po.
Patawarin lang natin ha kasi uh, basta patawarin lang natin. Pag susunod, pag binalikan ka, saka na natin birahin ha.
Opo, o, sige po.
O, sige, in Jesus' name. Palisin ko na ha.
Opo.
In Jesus' name. Alis. <clears throat> Ano? Ano nakita mo? Nandyan pa? Wala na?
Wala na po.
Wala na. Sige, gising, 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 gising. Sige, tingnan mo yung daliri mo, sis. Tingnan mo yung daliri kung pumantay ba. Pantay na?
Opo.
O, pasalamat sa Diyos.
Pantay na po.
Pasalamat sa Diyos.